Dito sa Committee on Public Accounts at dun sa Committee on Illegal Drugs. Ikaw na naman ang sumalo doon tungkol kay Willie Ong. Malapit ka na rin. Mr. Chair,
Natawa ka na.
pwede bang matawag uli yung Kwan? Barangay Captain ng San Lorenzo, Mexico?
Kapitan, nasa likod po. Kap, alika Kap.
Hindi, yung nag-testify doon kanina.
Kap, dito ka, Kap. Upo ka.
Hindi.
Eh, siya na.
Ano yung pangalan, Kwan? Comsec?
Kanda.
Kanda?
Elmer.
Elmer po.
Kayo po yung nagsabi kanina na tungkol dun sa 34.5 hectares
Opo.
na ang bumili, sino po?
Si Mayor Tumang po.
Magkano po binili yun?
200 per square meter po.
Eh, kaya nga, tinatanong ko magkano? Total.
34,000 times 200. Mga 68. 68.
More or less, 68 million.
Eh, di naman.
Eh, kayo ang nakasama sa sale, kaya kayo po ang tinatanong ko eh.
Mga 68 million po.
Oo, yun. Tapos, ang iyong commission, magkano po?
1.2, 1.2. Apat sila, 1.2.
4.8.
Opo.
Lahat kayo, apat kayo.
Apat lang.
Opo.
Apat lang ang nabigyan.
Sa dalawa. Oh, bali apat po kami.
So, 4.8.
Opo.
Ito po ay anong taon?
2017 nag-start po. Hanggang natapos 2018.
2017.
Opo.
COA. Pwede ko bang malaman kung anong taon yung inorderan nyo na mag-restitute si former Mayor Tumang? 2018 po ba?
Your Honor, our notice of finality of decisions were issued in the year 2018, Your Honor.
2018.
Yes, Your Honor.
So in other words, nagbayad si Mayor Tumang on or after 2018. Tama po?
Your Honor, payments were made on July 12, 2018.
July 12.
Yes, Your Honor. In four tranches.
Kaya nagdududa ako sa iyo, Alex, eh, sa mga statement mo.
That, Chairman, with the indulgence, Chairman, that was the first payment.
What's the amount of the first payment?
Your Honor, okay. The first tranche, Your Honor, was made on July 12, 2018. It amounted to 11,229,221 pesos and 78 centavos, Your Honor. The first payment.
Apat na tranches ito, yung pagbayad.
Yes, Your Honor.
Four tranches.
That's the first tranche, Your Honor, and there are four dates.
Okay. COA, isipin niyo po ito. Or the other resource persons. Kaya nagdududa ako sa statement mo, Architect Alex, eh, na nanggaling sa kapatid niyong babae na ang trabaho sa States ay caregiver, siya ang magbabayad nito. Huwag niyo naman gawing tanga kami na hindi namin alam yung mga kita doon sa abroad. May mga kamag-anak din kami na nasa abroad eh. And we know. Isipin po ninyo, architect, hindi naman kayo magiging architect kung hindi kayo matalino eh. Noong 2017, nakabili ng lupa si Mr. Tumang ng 68 million. Di ba? Yun ang sinabi dito.
Wala po akong knowledge doon dahil
Hindi yun ang sinasabi ko lang ito kaya hindi ako makapaniwala sa iyo eh. Yung lumabas lang na ebidensya rito ang sinasabi ko. Kasi kanina pa ako nakikinig eh. Di ba? Ang sabi ni Elmer, nagbayaran dun sa Morning Sun Industries, kung dito rin yung bahay ni former Mayor Tumang, ng 68 million for 34.5 hectares, di ba? In 2017. So, ibig sabihin, marami ng pera si Mayor Tumang noong 2017. Kasi kaya niya magbayad ng 68 million eh. Tapos noong 2018, nadali siya ng COA. Pinag-restitute siya. 42 million, hihingi siya sa kapatid niya. O dun sa mga kwan. Hindi ka panipaniwala eh. Ikaw, architect, pinagtatakpan mo yung kapatid mo eh. Dito, sa Committee on Public Accounts at dun sa Committee on Illegal Drugs. Ikaw na naman ang sumalo doon tungkol kay Willie Ong. Malapit ka na rin. Kung tatakbo ka sa 2025, magsabi ka ng totoo dito. Huwag kang magsinungaling. Nagkakaintindihan po tayo?
Yes, Your Honor.
Yes.
In good faith naman po ang mga sinasagot ko po rito.
Ah, hindi nga sinasabi ko, hindi ako makapaniwala sa kwan dahil bakit hihingi si Mayor Tumang ng 42 million samantalang kayang-kaya niya na magbayad ng 68 million? So, ibig sabihin, maraming pera si Mayor Tumang. At <clears throat> ang next na agam-agam ko, Bakit kinailangan na mag-deliver ng pera dito in cash or in dollars, samantalang meron namang avenues na pwedeng ipadala yung mga pera na yan eh? Di ba? Architect, pinagdududahan na kita dahil naririnig din kita sa kwan eh, sa Committee on Dangerous Drugs eh. Pinagtatakpan mo yung kapatid mo. Marami pong salamat, Mr.